So, bababa po kami. Maliligo kami sa dagat. Ayan. So, ito po yung pababa. Ayan. Naku, ang tarik pala dito.
Ay, si Kurt.
Oy, si Kurt! Hala. Baka madulas. Tingnan mo, ate kami na. Ayan, ayan. So, puro puno po dito. Tapos yung daanan ay ano lang. Yan, ganyan. Naku. Ang lamig ng hangin. Teka. Bukas masakit ang mga binti natin nito. Ayan. Naunahan kami bumaba. Ayan. Ang tarik dito. Pag di ka sanay bumaba. Samantala sila, no? Ang bilis nilang bumaba. Ako, ang bagal ko. Ang bagal ko bumaba. Ayan, ayan. Daddy, dahan. Madulas. Teka, teka. Teka, teka. Ayan. Aray. Teka, teka. Teka, daddy. Hintay mo ko. Teka, teka. <laughs> Saan ako akbang? Teka, di. Yan, tinan mo. Ayan, oh. Yan, pababa po yan. Yan, pababa, pababa. <laughs> Buti na lang semento dito. Mali ka ng hakbang dito. Gugulong kang parang bola. Eh. Teka, teka, di. Teka. Oh. Ayan, may hagdan na ng konti. Teka. Ayan, ayan, ayan. Nauna. Ah, teka.
Ayan. Pababa. Ay! <laughs> Ay, sabi ko na nga ba eh, madudulas ako eh. Hindi sanay bumaba ng bundok. Puro kasi ito di halaman. Ayan, tignan niyo po, oh. Puro halaman yan. Ang tataas ng mga puno. Tapos ito yung daanan namin pababa, oh. Ayan. Lalo na siguro, sita pag ano no, maulan,
Madulas.
madulas dito. So ayan, pero pag nakababa ka na, masarap na maligo. Actually, yung dagat na tinatawag nila dito, hindi dagat. Tawag lang nila dagat, pero lawa po.
Lawa.
Teka, teka. <laughs> Teka lang. Ayan, tingnan mo yung mga puno, oh. Ang tataas, yan. Ayan, tataas ng mga puno, ayan.
Tingnan tayo pa.
Ay, saan daw kami dadaan dito na? O, iba, mag-iba. Ay, yung anak mo. Eh, dati saan?
Sabihin mo pumunta na din ha.
Dati doon sila dumaan.
Eh, ganun din naman ang kakabit.
Ha? Nag-iba tayo ng daan. Baka
Ayun na.
maiba yung dinaanan namin. Medyo hindi matarik. Bakit iba to? Dati iba. Mas parang mas mabilis doon. Dito ka pa dumaan. Daddy, <laughs> teka. Mas mabilis doon.
Hindi.
Ha? Oh, dito, tingnan mo, oh. Ay, dapat doon na tayo dumaan. O, tingnan mo, oh. Oh. Tingnan mo yung ano.
Hindi.
Ay, saan ka nakaano? Bakit dyan?
Hindi, saan ka?
Eh, may langgam. Eh. Ayan. Ano ba yan? Sa iba kami dumaan. May langgam. Ang dami. Ayan. Naku, excited na yung mga anak kong lumusong. <laughs> Sa iba kami dumaan. Sa iba kami. Sige na. Saan kayo dadaan? Doon, doon.
Dito, meron din dito.
Oo, yan. Sige. Okay, gusto niyo sa ano?
Ay, diyan kayo dumaan. Pwede pala. O, di ba dyan naman kayo? O, sige, daan kayo doon.
Yan, dahan-dahan lahat may mga ano dyan, yung kahoy na ano,
Dito na.
putol-putol na kahoy, baka yung paa nyo.
Dahan-dahan ah. Yan. Ay, oo. Ang dami mga putol dito na mga...
Mamaya matusok ang paa.
May pinutol pong mga puno dito kasi gagawin na po ditong ano. Simula sa taas, pababa, mayroon na pong ginagawa silang kalsada.
Ito magandang gawin upuan namin.
Diretso na po dito sa may ano, may dagat. So, ayan. Sisimentahan na po nila.
Huwag mo apakan
Ay, ang ganda,
Ang
yung kahoy,
oh.
ganda nitong gawing
Daddy.
Ang ganda ng ano, oh.
upuan, no? Palagyan mo na ng paa.
Magpaputol ka ng kahoy.
Ay, aray ko. Ang daming langgam.
Problema, dami.
Eh,
Wala na.
kaming langgam. Ayan. Ay, nandito na kami. Biro mo, 7 minutes. Simula sa taas. Ayan. Aray ko. <laughs>
Di wala nang tao.
Diyan, diyan.
Dito.
Pwede mo na picture din.
Ayan, dito. Ayan, ayan po.
Baka may langgam yung pinagpatungan mo.
Halika na!
So, ayan po yung view dito.
Bilisan mo habang wala pang tao.
So, masarap maligo.
Si Mami nagbibideo. Mami, huwag ka mabideo.
Hindi ka naman mapicture, hindi ka naman makukuha.
Ay, hindi ko dala yung shorts ko eh.
Ayan po, oh. Ayan po.
Yan, taas na.
Sarap maligo. So, ligo na po tayo.
Kaya,
Thank you for watching po. Ayan. Ayan, no. Ganda ng view. Ang sarap maligo. Ayan po. Thank you for watching.
anong ginawa?